Paano kung sabihin ng isang babae na ipasok mo na kahit gusto mong patagalin pa yung laban? Tinatanong sa atin ni Ambaban. So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang gagawin mo kapag halimbawang pinapapasok na niya yung iyong tea sa kanyang bulaklak habang gusto mo pang patagalin at uh, pinapahaba mo pa yung pagtatrabaho sa kanyang katawan? Ang sagot ko ay pwede mong ipasok. Pwede mong ipasok na nga ilang beses kang maghuhugot baon tapos kakainin mo na naman siya. Ganun po kumuha ng oras kapag kahalimbawang gusto na niyang pasukan mo siya. Yung uh, hindi mo uubusin lahat-lahat doon, hindi mo ibubuhos lahat-lahat doon sa pagpasok na yun kung hindi pa nagtatagal yung gusto mong pahabain. So pwede mo siyang pasukan pero wag mong tatapusin. Hihinto ka at kakainin mo ulit siya o kaya kung ano man ang gagawin mo para maramdaman niya yung sarap, yung uh, init, yung kiliti doon sa loob ng kanyang bulaklak. Yung init ng timo kapag halimbawang pumasok na yan doon sa kanyang bulaklak. May mga babae talaga na gusto nararamdaman yung tea sa loob. Kaya pwedeng maghuhugot ka at baon tapos huhugutin mo tapos kakainin mo. O kaya kung anong gagawin mo pwesto, yung uh, pabalibalintongin mo na siya, yung ganon. So hindi mo kailangang ituloy-tuloy tapos tapusin para humaba yung inyong laban, para marami kang magawa. So ganun ang pwede mong gawin. Pwede kang pumasok at huwag tatapusin. At kapag halimbawang hinugot mo, gumawa ka ng uh, mas masarap pang pagkain doon sa kanyang bulaklak. Sigurado hahanap-hanapin ka niya sa bawat palakpakan. So sana nasagot ko na tama yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.